Magandang araw at magandang buhay mga kabarya. Meron ako ditong complete set ng circulating commemorative coin, 1 Piso. Ang una ay ang Jose Rizal. Ang pangalawa, pangatlo at pangapat ay sabay-sabay na inilabas noong taong 2016. Sina General Isidoro Torres, Artemio Ricarte, at Father Horacio de la Costa. Ang huli naman ay ang Asian 50. Yan mga kabarya, ang condition niyan from almost uncirculated to uncirculated condition. At hindi totoo na ito ay nabibili ng libo-libo. Fake news lamang yon mga kabarya. Dahil alam nyo ang ating gagawin dito mga kabarya, hindi tayo bibili, hindi tayo magbebenta. Ibibigay ko to sa inyo mga kabarya. Ito ay ilalagay ko dito mga kabarya. Sa isang plastic, ilalagay ko sa loob na may thank you message mga kabarya. Gusto mo bang mapasa ito mga kabarya? Panoorin mo na lang ang buong video kung paano. Simple lang ang ating gagawin. Itatago ko lang to mga kabarya, ang complete set na 1 Piso commemorative coin. Kapag nahanap mo, iyo na. At para malaman mo kung saan ko itatago, panoorin mo lang ang buong video. At isasabay ko na rin to sa aking pag-exercise gamit ang aking VTEC. VTEC Leta. Andito tayo ngayon sa Southwoods. Southwoods Subdivision. Andito tayo sa crossing ng Carmona. Pag pumunta ka rito, Biñan. Pag pumunta ka rito, yan yung bayan-bayan ng Cavite. At doon mga kabarya, pag dumiretso ka doon, yun ang Davilan. Doon tayo pupunta mga kabarya. May tulay kang dadaanan yan, oh. Ginagawa pa mga kabarya. Unang tulay na iyong dadaan.
At yung pangalawang tulay na inyong dadaanan, eto yon. Kapag diniretso niyo yan, marami nagja-jogging dyan, marami nagbabike. Pero dito tayo sa kanan. Eto na ang Davilan. Mamimili na lang ako kung saan ko ilalagay. Siguro pagkatapos na lang ng tatlong ahon. May malulupit na ahon dito kasi mga kabarya. Eto na yon, nag-uumpisa na yung unang ahon. Shifting gear! Pagod! Sa tatlong ahon nito, pinakamahirap. Nairaos na ang unang ahon. Sagad mo, para ano medyo magaan. Eto na ang pangalawang ahon. Kung nalampasan mo unang ahon, baka malampasan mo rin to. Nakaraos na! Hirap! Nairaos na ang pangalawang ahon. Paglampas natin dito sa pangatlong ahon, dito ko na ilalagay ang mga barya na inyong hahanapin. Eto, simple na lang to, pangatlong ahon. Ayan. May makikita kayo dyan, kainan, no? Gracias Bulalo. Sa kaliwa. Sa kaliwa. Sa kanan yan, no? Tambayan ng mga bikers yan. Yan, may makikita kayo, no trespassing. Count ka lang mga kabarya. Unang poste ng ilaw. Pangalawang poste ng ilaw, walang nakalagay. Dito mukhang maganda-ganda rito mga kabarya. Pangatlo, tandaan nyo to ah. Ayan oh.
So ilalagay ko na to mga kabarya. Ayan, kitang-kita. Ayan nyo mga kabarya. Lagay ko na. Paunahan na lang to mga kabarya kung sino makakakuha. Mas maganda sana kung ang makakakuha ay ang aking followers sa Facebook at subscribers naman sa YouTube. So dito ko tinago mga kabarya sa likod ng poste eh, no? Ayan, pinatungan ko ng bato. Ayan. Kunin nyo na lang ha. Swerte na lang ang makakakuha niyan. Ayan oh. Andito ako sa Davilan, Carmona. Ito ang magandang libangan, barya at bisikleta. Kapag may hirap, may ginhawa. At kapag may ahon, may lusong. Sarap magbike, yahoo! At dyan ko natatapusin ang aking kwento. Maraming salamat mga kabarya.